Mga kapatid, may dahilan kung bakit lang ang mga streaming platforms gaya ng Netflix, Amazon Prime, H B O Go, ay patok na patok o hitik na hitik sa mga dokumentaryong tungkol sa mga krimen at mga kriminal. May basehan ng ating pagkahumaling sa mga serial killers at mga mambubudol. Ang ating walang sawang pagkamangha sa mga mamamatay tao, mga siga at mga switig at mga sinungaling. May dahilan kung bakit mas maraming pelikula at mas tumatatak sa ating mga kamalayan ang mga tulad nila Ben Tumbling, Asiong Salonga, kaysa kila San Lorenzo Ruiz at iba pang mga mababait. May dahilan kung bakit may isang milyon at sampung libong mga dokumentaryo tungkol kay Hitler at mga Nazi at tungkol sa Tinder Swindler. Mas marami yan kaysa kay Mother Teresa at kay Dalai Lama. Pero sa kwento natin ngayon ay hindi lang pagkamangha ang mangyayari kundi pag-ibig ang mamagitan kay Jasmin at sa kanyang kasintahan na si Rommy, na isang propesyonal na manggagancho. Kung sa mga walang jowa sa Valentine's Day ay wanted perfect boyfriend or perfect girlfriend ang sigaw, ang swindler na si Rommy naman ay wanted sa mga pulis dahil sa daan-daang mga nabiktima at nalagasan niya ng libo-libong pisong pera. Pero mga kapatid, itong si Jasmin ay bukas matang pinasok ang relasyon na ito. At alam na alam niya na si Rommy ay sangkot sa iligal na gawain. Kung ikaw si Jasmin, ano ang iyong gagawin? Pipigilan mo ba siya o kukonsintihin? May bahagi ba ng iyong kalooban na gusto mong siya ay baguhin? At handa ka bang siya ay tanggapin? Pero maghandang sa kulungan ka na lang dalawin. Mga kapatid, sa oras po na ten eighteen, magsisimula na po sa SanaLourd ang isang tula tungkol sa isang scammer na kriminal.
Parang budol na 'to, ah.
Opo, manggagancho ng pera. Pero siya rin ba'y manggagancho ng puso? Nako, mga kapatid, mga sister, mga brother, simulan na po natin ang ating dula ngayong Lunes na pinamagatang She's Dating the Scammer.
Ah, ah, magandang umaga po, Aling Tonet.
Ay, napasyal ka. Ano bang kailangan mo?
Si, ano po, si Jasmin?
Wala dito ang anak ko.
Eh, pero, katetext lang po sa akin ng anak niyo eh.
Sinabi nga wala dito si Jasmin eh. Huwag kang ngang makulit.
Aling Tonet naman, alam ko pong ayaw niyo sa akin, pero hindi na...
Eh, buti naman at alam mo. Kaya sige, umalis ka na ha. At pwede ba, huwag ka nang babalik pa dito.
Pakiusap naman po. Malayo pa po yung pinanggalingan ko. Baka naman...
Ay, wala akong pakialam. Kaya sige na, umalis ka na.
Aling Tonet, pumunta po ako rito na maayos ang pakikitungo sa inyo. Kaya naman sana huwag niyo akong bastusin.
Eh bakit? Kagalang-galang ka ba ha? Hindi naman, di ba? Alam ko nang pinagkakaabalahan mo sa buhay, no? Ayoko madamay kami ang anak ko sa illegal mong gawain. Eh kaya sige na, umalis ka na bago pa ako mawala ng pasensya sa'yo. Tumawag pa ako ng mga pulis.
Sige. Sige po. Aalis na po ako.
Ma, bakit niyo naman po pinaalis si Rommy?
Abay, dapat lang. Ayoko sa lalaking yon. Ang kapal kasi ng mukha niya. Manliligaw pa siya sa'yo?
Eh ano po kung manligaw siya sa akin? Masama po ba?
Oo, Jasmin. Walang kwentang lalaking yon. Teka, huwag mong sabihin sa akin na nagkakagusto ka na dun sa lalaking yon, ha? Jasmin naman, mag-isip-isip ka nga. Gugustuhin mo ang isang lalaking walang kinabukasan? Eh, teka, matanong kita. Ha, gugustuhin mo bang mapangasawa ang isang lalaking kriminal?
Kriminal?
Oo.
Ma naman, chismis lang po yung naririnig niyo tungkol kay Rommy.
Ah, hindi. Naniniwala ako na miyembro ng budol-budol gang yang si Rommy. Imbis na mamuhay ng marangal, eh mas gusto pa niyang pumasok sa ilegal na gawain. Ay, nako naman, Jasmin. Ay, nako, binabalaan kita ha. Ayoko na mababalita ang nagkakagusto ka na dyan sa lalaking yan. Kasi kung hindi, magagalit talaga ako sa'yo.
Danny, si Mama, binastos si Rommy.
Ay, yun lang ba ang dahilan kaya ka nagmamaktol dyan?
Eh, kasi sa ginawa ni Mama, hindi na sinasagot ni Rommy yung mga text at tawag ko sa kanya eh. Nag-aalala na ako. Baka hindi na siya manligaw sa akin.
Ikaw naman kasi, Jasmin. Pinoproblema mo pa yon. Ano ba? Alam mo, kung desidido sa iyo yung Rommy na yan, eh, hindi siya titigil sa panliligaw sa iyo kasi hodang humadlang pa ang lolo't lola ni Dora kung sino mang ermats yan. Saka malay mo, baka busy lang si Rommy sa monkey business niya kaya wala siyang reply sa'yo.
Pati ba naman ikaw naniniwala na miyembro talaga ng budol-budol gang si Rommy?
Well, may chumika sa akin na miyembro nga siya ng kilabot na grupong yon.
Chumika. Sus! Kahit ano pang sabihin nyo, hindi pa rin ako maniniwala sa mga chismis.
Ay, nako, friend. Talagang loves na loves mo talaga yung Rommy na yan, ano? Daig mo pa ang abogado sa pagtatanggol sa kanya eh. Huwag ka! Sampang pag pagkabulag mo dyan sa lalaking yan.
Hindi ako magpapaapekto sa mga kumakalat na chismis tungkol kay Rommy. At kung totoo man yun, wala akong pakialam. Kahit sino pa siya, basta si Rommy lang ang mahal ko. Wala nang iba.
Jasmin? Jasmin! Jasmin, sandali lang oh, please. Sandali lang.
Rommy, akala ko hindi ka na magpaparamdam sa akin.
Hmm. Ah, pasensya ka na kung hindi ako nakapag-reply sa mga text mo sa akin. Masyado lang kasi akong busy ngayon.
Ganun ba?
Hmm.
Mm, Rommy, sorry nga pala dun sa ginawa ng mama ko sa'yo nung isang linggo.
Ako, hindi. Okay lang yun. Wala yun. Hindi ako nagtatampo sa mama mo.
Pero kahit na, hindi ka pa rin niya dapat tratuhin ng ganun. Ah, siya nga pala, Rommy, alam mo, namiss kita.
Talaga. Ako rin naman eh. Pakis nga. Hmm. Yeah. Ibig bang sabihin niyan eh, may pag-asa ako sa'yo?
Alam mo, Rommy, sinasagot na kita sa panliligaw mo sa akin.
Talaga? Talaga, Jasmin?
Oo, tayo na. Girlfriend mo na ako ngayon.
Ah, grabe.
<laughs>
Hindi ko alam ang sasabihin ko. Bago mo pa ako sagutin, nakakiss na ako. Pero <laughs> masaya ako ngayon, Jasmin. Masaya, masaya ako. Pero, ay, ano, Jasmin, ano nga pala, may, may aaminin ako sa'yo, ha. Um, tungkol to sa pagkatao ko, sa, sa tunay kong trabaho.
Teka, totoo ba yung mga chismis na naririnig ko?
Um, oo, Jasmin eh. Totoo yun. Miyembro nga ako ng budol-budol.
T- talaga?
Oo.
Ba- sabihin mo nga sa akin, bakit ka naman pumasok sa ganong klase na trabaho?
Ewan ko ba, pero dala siguro ng kahirapan kaya ito. Kumapit muna ako sa patalim. Pero Jasmin, huwag ka mag-alala. Ha? Pansamantala lang ito. Titigil din ako oras na makalikom na ako ng sapat na pondo para makapagbagong buhay.
Ah, ganun ba?
Oo. Maghanap din ako ng marangal na trabaho. Pangako yun. Ngayong alam mo ng totoo, mamahalin mo pa rin ba ako?
Rommy, wala akong pakialam kahit sino ka pa. Wala akong pakialam kahit ano pang sabihin nila laban sa'yo. Basta ang importante, nagmamahalan tayong dalawa.
Salamat naman. Pakis nga ulit. Huwag ka mag-alala, mahal ko. Titigil din ako sa ganitong gawain. Magkaroon lang ako ng sapat na pera para sa kinabukasan natin.
Basta, Rommy, mag-iingat ka lang palagi, ha? Rommy. Mm.
Mm, sarap. Salamat, Jasmin. Salamat sa pangunawa.
Talaga, Jasmin? Sinagot mo na si Rommy?
Oo, Danny. Nagtapat na rin siya sa akin tungkol dun sa trabaho niya.
So, totoo. Totoong miyembro siya ng kilabot na grupong yon.
Oo. Pero naniniwala ako na magbabago din siya. Besides, nangako rin naman siya sa akin eh. Alam mo, Danny, di ba may kasabihan na kayang baguhin ng pag-ibig ang isang tao? Yun ang gagamitin ko para magbago si Rommy at tuluyan ng umalis sa budol-budol.
Ay, sana lang talaga magbago siya, Jasmin. Ah, eh siya nga pala. Paano nga pala kung malaman ng mama mo na may relasyon na kayo ni Rommy? Eh di ba, ayaw ng mama mo sa kanya?
Nagkasundo kami ni Ronnie na isisikreto namin ang relasyon namin. Bale, ikaw pa lang ang nakakaalam ng totoo. Hmm, Danny, makakaasa ba ako sa'yo na hindi mo ipagsasabi kahit kanino yung nalaman mo ngayon?
Oo naman! Makakaasa ka sa akin, Jasmin.
Ang Rommy ba na bolero at ang Rommy na mangingibig ay iba ba sa kanyang paningin? Sa isip ni Jasmin, matinding pangangailangan lamang ang dahilan kung bakit itong si Rommy ay pinasok ang ganong gawain. Pero si Jasmin ay naniwala naman nang sabihin sa kanya ng boyfriend, boyfriend na bagong-bago lamang, na nang ito'y mangako na magbabago rin sa pagdating ng panahon. Mm-hmm. Ang tanong, may pag-asa pa kayang magbago itong si Rommy o patuloy na gawin ang illegal na modus? At ang nanay ba niya, ang nanay na nagbabala sa kanya, ito ba'y kanyang susuwayin? Pero mga kapatid, ang masasabi lang natin ay iba talaga. Ang mga bad boy ay iba talaga ang dating.
Danny, pwede ba tayo mag-usap?
Ay! Ay, opo naman, Aling Tonet. Eh, ano po bang pag-uusapan natin?
Tungkol kay Jasmin. Ah, may sinisikreto ba sa akin ang anak ko?
Ah, ay, um, uh, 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 naku po, Aling Tonet. Ay, ano po? Ay, wala po.
Ay, talaga?
Ah, oo po, wala po talaga akong alam sa, sa sikreto ni Jasmin.
Eh, kaya ako naitanong yun sa'yo kasi eh, nararamdaman kong parang may tinatago sa akin ang anak ko. Ah, wala ka bang nababalitaan na nagkikita sina Jasmin at Rommy?
<clears throat> Ano, ah, naku, wala po, Aling Tonet, wala. Maniwala po kayo sa akin.
Danny, pwede bang pakibantayan si Jasmin para sa akin, ha? Sabihin mo sa akin kapag nalaman mong nagkikita silang dalawa ng lalaking yun. Sabihin mo rin sa akin kapag may relasyon silang dalawa. Danny, alam kong best friend mo si Jasmin. Pero sana matulungan mo pa rin ako para din to sa kinabukasan ng kaibigan mo.
Ay, opo, Aling Tonet. Makakaasa po kayo sa akin.
Friend, anong gagawin ko? Naiipit ako ngayon sa inyong dalawa ng mama mo eh. Nakapangako din ako sa kanya na magsabi ng totoo.
Magdesisyon ka. Kanino mo ibibigay ang loyalty mo? Sa best friend mo? O sa mama ko?
Naku, yun na ba sinasabi ko, friend eh. Eh kasi naisip ko na may punto ang mama mo. Ano ba sa tingin mo magiging kinabukasan mo sa lalaking si Rommy na yun kung siya mapangasawa mo? Papakainin ka kaya niya at bubuhayin sa masamang paraan? Diyos ko naman. At yung si Rommy, walang konsensya yan. Imbis na magtrabaho siya ng marangal.
Huwag na nating pakialaman si Rommy.
Eh pero siyempre, minsan mapapaisip ka kung bakit patuloy pa rin si Rommy sa mga illegal na gawain niya. Eh paano kung matsyempohan siya ng mga pulis? Eh di ano, Tegi Best.
Kaya nga palagi kong pinagdarasal si Rommy na sana huwag siyang mapahamak sa ginagawa niya.
Diyos ko. As if pakinggan ng Diyos yung panalangin mo, pambihira ka naman, friend.
Danny, please. Huwag mong sabihin kay Mama yung totoo, ha? Mahal na mahal ko si Rommy. Sana naman maintindihan mo ko.
<sighs> O siya siya. Okay na. Sa'yo na ang loyalty ko. Basta ha, ano man ang gawin sa'yo ni Rommy eh, lusot na ako dyan ha. May suggestion ako sa'yo, Jasmin. Kung gusto mong walang gumulo sa relasyon niyo ni Rommy, umalis ka na dyan sa poder ng mama mo.
Hmm. Pag-iisipan ko yan. Ma, desidido na po akong mamasukan bilang kasambahay sa Maynila. Gusto ko rin po kasing makatulong sa inyo. At saka ma, gusto ko rin po kasing makaipon ng pera para makapag-aral na ako sa kolehiyo.
Oh, sige anak. Kung yan ang desisyon mo, ererespeto ko. Pero anak, sakaling nandun ka na sa Maynila eh, mag-iingat ka dun ha.
Mm. Opo, ma.
Hindi ka ba inimpluwensyahan ni Rommy kaya bigla-bigla ka na lang nagdesisyon na magtrabaho sa Maynila?
Naku, hindi po, ma.
Wala ba talaga kayong relasyon ng lalaking yun?
Wala po, ma. Grabe naman. Maniwala po kayo sa akin.
Sana anak, sinusunod mo ang mga payo ko sa'yo. Inaalala lang kita.
Kaya kita pinagbabawalang makipagrelasyon kay Rommy. Kasi alam kong hindi siya ang karapat-dapat na lalaki para sa'yo. Alam kong hindi siya magiging mabuting impluwensya sa'yo. Mapapahamak ka lang sa kanya. Maniwala ka sana sa akin, anak.
Ma, alam ko naman po yun.
Ayoko lang kasing makita ka balang araw na umiiyak ng dahil lang sa lalaking yon.
Buti naman at pumayag ang mama mo na magtrabaho ka dito sa Maynila. <laughs> Sa wakas, Jasmin, malaya na tayo. Wala nang hahadlang sa pagmamahalan natin.
<laughs> Um, Rommy, ano bang plano mo sa relasyon natin?
Hmm. Plano? Teka, ano bang ibig mo sabihin?
Kailan mo ba balak umalis dun sa grupo nyo?
Pwede ba? Huwag na muna natin pag-usapan yun. Andito pa tayo sa bus terminal, oh.
Eh, hindi mo maiiwasan sa akin na mapaisip kung anong magiging buhay natin sakaling hindi ka pa tumigil dyan sa gawain mo.
Hindi ba, Jasmin, sinabi ko na sa'yo, titigil din ako sa gawain yun kapag nakaipon na ako ng pera. Jasmin, ginagawa ko to para sa kinabukasan natin.
Pero pwede kasing magtrabaho ka na lang ng marangal.
Tapos ano? Ha? Marangal nga, maliit naman ang sweldo. Nako, Jasmin, ayoko. Ayoko niyan.
Natatakot na rin kasi ako para sa seguridad ko.
Takot ka? Eh kung takot ka, sige, maghiwalay na lang tayo.
Ay, sinabi ni Rommy?
Oo, Danny.
Huh? Eh, ano naman nasabi mo? Hahayaan mo na lang siya sa gusto niya kasi ayaw mong hiwalayan ka niya.
<sighs> Ganun na nga.
Ay, nako, Jasmin! Ano ba yan nangyayari sa'yo? Grabe naman yung pagmamahal mo sa boyfriend mo na yan. Ginagawa mo ng syungaayos ng sarili mo.
Hindi naman sa pagiging syungaers, pero inuunawaan ko lang naman siya.
Unawa? Parang sinabi mo na rin na pabor ka sa pagiging budol-budol niya. Ano ka ba naman, Jasmin? Ay, Diyos ko, pag-ibig nga naman, oo.
At saka, nagpaplano na pala kami ni Rommy na mag-live-in.
Bes, pag-isipan mo munang maigi bago ka makipag-live-in sa lalaking yon.
Buo na ang desisyon ko, Danny. At kung ano man ang ginagawa niya, handa akong tanggapin yun.
Hello? Rommy?
Jasmin, kamusta ka na dyan?
Eto, malungkot. Namimiss na kasi kita eh. Nasaan ka na ba, Rommy? Kailan ka ba babalik, ha?
Um, hindi ko alam eh.
Anong hindi mo alam? Eh, two weeks ka nang hindi umuwi sa bahay, ah.
Jasmin, makinig ka. Ano kasi, ang totoo, nagtatago ako. May tinira kasi yung grupo namin. Kumalat sa media yung nangyari kaya ito. Nagtatago kami.
Talaga?
Oo.
Eh, nanonood ako ng news. Wala naman akong nababalitaan.
Basta, basta, basta. Meron, Jasmin, meron. Pinaghahanap kami ngayon ng mga pulis. Kaya, Jasmin, sorry ah. Pasensya na muna pero ito na muna yung huli natin pag-uusap sa phone.
Ha? Rommy naman!
Kasi baka matrace kami ng mga pulis kapag madalas akong tumatawag sa'yo.
Hanggang kailan ako maghihintay sa'yo, ha, Rommy?
Ewan ko, hindi ko alam, hindi ko alam. Basta kapag nakahanap ako ng tiyempo, uuwi ako dyan, okay?
Te- Teka. O sige, sige, Rommy. Hihintayin na lang kita.
May mga lalaki, may mga boyfriend, may mga asawa na kailangan lumisan dahil may ideolohiyang pinaglalaban. Pero walang pinaglalaban na ideolohiya o anumang pilosopiya itong si Rommy, na patuloy pa rin ang partisipasyon sa mga aktibidades ng isang sindikatong nambubudol. At ito nga ngayon, eh, mainit na sa mga balita.
Parang budol na 'to, ah.
At siyempre, pinaghahanap ngayon ng mga pulis. At ngayon itong si Rommy kailangang magtago. At siyempre, ngayon ay hinahanap-hanap ng kanyang darling na si Jasmin. Nako, hanggang kailan kaya magtatagal ang gantong klaseng pag-iibigan? O mas lalo ba itong papaypay lamang sa apoy ng kanilang pag-iibigan?